Sa nagdaan ng mga panahon ay tila nag-iba na ang ihip ng hangin para sa ating mga Filipino player dahil halos pinagkakagulo na ang mga ito sa International League dahil sa mga naunang pride natin na naging maganda ang performance sa liga tulad ng K B L at Japan B-League. Mukhang pumapabor na nga sa atin ng ikot ng bola pagdating sa loob ng court, kaya naman kinukuha ang ating mga Filipino player para maging import sa mga liga na ito. Katulad na nga lang ni R J Abarrientos na naglaro sa Korean League at naging Rookie Player of the Year sa nakaraang season ng K B L at ngayon nga ay lumipat sa Japan B-League at maganda pa rin ang larong ipinapakita sa liga na ito. Mayroon din tayong Lakay Rhenz Abando na naiiwan sa K B L League, ang splash player at high flyer sa kanyang team at first Pilipino na nakapagpa-champion sa liga ng K B L at ang pangalang Rhenz Abando ang ngayon namamayagpag sa liga ng Korean basketball at talagang pinabibilib nito kahit pa ang mga international player na kanyang nakakatapat. At siya ang may highest salary paid import sa liga ng K B L sa ngayon at napag-uusapan pa nga noon na mayroon ngang international coach ang naging interesado sa laro nitong si Lakay Rhenz Abando. Ang head coach nga ito ng G S W. Malay naman natin na dumating ang araw na makapasok nga ito sa N B A League. Sumunod nga dyan si Thirdy Ravena na isa na rin sa may pinakamataas na sahod sa Japan B-League. Siya ang unang Filipino import player na naglaro international at may career high sa kanyang team na twenty-eight points at may average na twelve point six points and five point three rebounds, one point five assists, one point one steals, and zero point three blocks. Halimaw nga talaga ang laro nito at deserve nito ang malaking salary paid ng kanyang team. Kasama niya rin dito ang utol niya na si Kiefer Ravena pero sa magkaibang team sila naglalaro. At syempre si S J Belangel, first Pinoy na naglaro sa K B L League at nanggaling sa U A A P at sa team ng Ateneo. Malayo na nga raw ang narating ng twenty-four-year-old pride natin na maganda rin naman ang naging panimulang paglalaro nito sa team ng Daegu Kagus Pegasus hanggang sa ngayon. At si Justin Gutang naman na nakasign lang ng one-year contract sa team ng Changwon L G. Maganda rin ang nagiging laro ng player na ito pagdating sa loob ng court. Sa isang taon nga nito na paglalaro sa team ay naging maganda ang performance at malaki ang naiambag nito sa kanyang team at nagkatapat na rin ang koponan nila ni S J Belangel sa Korean Basketball League. At si Ethan Alvano naman sa team ng Wonju D B. At ang Filipino-Canadian na si Christian David na galing sa N C double A ng United States at naging rookie prospect ng P B A kaso hindi pinalad dahil sa kanyang passport issue. At syempre si Kai Sotto, ang big man ng Gilas Pilipinas at naglalaro sa team ng Hiroshima Dragonflies, pero hanggang ngayon nga ay wala pang balita sa player na ito kung kailan nga makakabalik ito sa kanyang team dahil sa tinamo nitong back injury at may kumakalat rin na balita na maaaring palitan ito ng ibang import kung sakaling magpapatuloy na hindi ito makakalaro sa kanyang team at makabalik. Sayang at naging magandang araw ang huling paglalaro nito sa team ng Hiroshima at hindi mawawala ang kakalaro lang ngayong season na si Dave Ildefonso sa team ng Suwon K T Sonic Boom at kasama niya sa team ang Noy P B A import na si Lester Prosper. Maganda nga ang pagsisimula ng laro nito ngayong season at talaga nga naman na naging maganda at nakikipagsabayan ito sa mga international player na naglalaro sa liga na ito. At si A J Edu na naging maganda ang huling performance sa Gilas Pilipinas team at ngayon ay nag-sign ng one-year contract sa liga ng Japan at sa team ng Toyama Grocer. Sa height nito na six ten at may position na small forward ay sigurado na magiging maganda ang paglalaro at malaki ang maitutulong nito sa kanyang team. Nandyan din si Dwight Ramos na bumalik sa Japan B-League matapos ang SEA Games na ginanap sa ating bansa at ngayon nga ay patuloy na namamayagpag ang kanyang team na Levanga Hokkaido at sa isa rin ang Filipino import na ito na talaga nga naman na maganda ang nagiging performance sa Japan B-League. May tatlong division nga ang liga na ito at may labing limang Filipino import na naglalaro ngayon sa season ng Japan B-League at talaga nga naman na namamayagpag ang mga pangalan nito. At may anim naman tayong Filipino Pride na naglalaro para sa Korean League at mahigit sa one hundred thirty million won at two hundred thirty-seven million won ang posibleng kinikita ng anim na player na ito sa liga ng K B L. At ngayon nga ay talaga nga naman na pinaghahasikan nito ang liga ibang bansa. Kaya naman masasabi natin na talaga nga naman na malaki ang kinikita ng mga Filipino player na naglalaro international at talaga nga naman na sulit ang binabayad sa kanila ng mga team na kumukuha bilang import sa ating mga Filipino player na ito. Maganda ang nagiging performance at talagang inaasahan ng mga team ang ating mga Filipino pride na dahilan kung bakit patuloy pa rin silang kumukuha at naghahanap ng mga Filipino prospect na makakatulong para sa kanilang team. At malaki naman talaga ang binibigay na tulong ng ating mga Filipino player. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.